Check na to guys. Yang kani yang compression. Check na to.
So guys, kung mapansin nyo guys, sira na yung bali motor ng Fuel pump. So sa iba pinapalitan nila. So sa akin guys, nire-repair ko yan, panoorin nyo lang guys sa isang video. Kita nyo naman guys, walang lumalabas na ano guys. May lumalabas man pero konti lang yung pressure ng gasolina sa motor. So sa yung iba guys, pinapalitan yun, oh. Pinapalitan ng iba, pero sa akin nilinisan ko lang guys. Tapusin niyo yung video guys, panoorin niyo guys kung paano ko ginawa, nilinisan para makatipid yung client natin. Tara. So dito guys, pinapas forward ko na para mabilis.
Troubleshoot ah.
So binaklas ko na yung motor, saka yung ano niya, yung dinamo niya, yung
Baklas na ko yung motor. Kay hinay siya mulabay og
loob talaga ng ano, ng sa fuel pump.
gasolina.
So ito guys, yung iba pinapalitan nila to sa halagang mga, kung motor lang yung papalitan mo, hindi buo, naghahalaga ito ng 800 to 700, 700 to 800 guys.
Di siya mo kuan. Wala siya pressure. Try na to basin madala pa ni siya og
So sa atin ito guys is kaya yang linisan guys.
madala pa og pahangin. Dayon.
Panoorin nyo lang guys kung paano ko ginawa yung paglinis.
Lagi siya. Nakasulay na mo ko nila.
So pasensya na kayo guys sa nag-video guys kasi wala tayong cameraman.
Kuan siyang gipahanginan guys.
Nasira yung tripod ko.
Ano guys ah.
Saka mahirap talaga, ikaw yung mekaniko, ikaw pa yung nabibideo guys.
Oops.
So ayan guys, sinishare ko lang sa inyo guys. So kung nakikita nyo yan guys, may mga stick yan ng walis.
Try na to pahanginan guys.
Yan yung ginawa ko para pagtanggal ng ano, nung pagkuha ng dinamo. Yun. Yan guys, yan yung ni-spray ko guys. So panoorin nyo guys.
Yun.
So ang ginawa ko lang kasi dito guys is pinalabas ko yung mga dumi ng gasoline o yung mga na-stock up na gasolina na kumbaga panis na panis.
Mabas. Yun oh. Pahangin na to guys. O magawas pa. Yun.
Yan guys, so may malabas na gasolina yan guys. Pero mga panis yan guys. Ang nangyari kasi dyan, pag may panis kasi hindi mo nagamit yung motor, napapanis yung gasolina, nag-i-stock up dun sa mismong ano niya, motor niya dyan sa loob. Nagkakaroon yan guys ng ano, ng delay ng pag-supply ng gasolina. So yan guys, panoorin nyo lang guys ha. Tapos nasa sa dulo ng video guys, makikita nyo guys, pinapakita ko dyan kung okay na ba yung ano, yung ginawa natin.
Siyang gipanginan guys. Medyo mahal-mahal ra ba gini siya.
So ayan, sa mga gustong mag-DIY, sa mga walang tools kung paano masukat yung compression ng tangke.
Then balik na sulod. Simple na kay balik. Ini kita pa cameraman guys.
Yung unang ginawa ko guys at saka sa huli, panoorin nyo guys kung Kung effective ba yung ginawa ko. So ayan. Sige guys, salamat guys.
Balik natin.
Sa tapusin nyo lang yung video guys, sa huli yung ano guys.
So,
Makikita niyo kung paano ko ginawa at kung paano ko na resolve yung problema ng client.
patay.
So ayan. So
Dito yan siya guys.
Honda pala yung ano natin guys, motor. So panoorin nyo lang guys ha, hanggang sa dulo guys.
Pasok natin yung wait.
Maraming salamat.
So dito pala siya guys. May o-ring yan. So wait ha. Ito. Nakalimutan maglagay ng o-ring. Yun. Ito yung unahin natin yung wire. Pasok muna natin yung wire. Yung positive at saka negative. Yun. Yun natin pasok to guys. Fast forward tayo guys. Fast forward. Oh, fast forward guys. Natawad na to guys. Yan. Tapos diri sa babaw guys, kini nana siya o-ring. Tago o-ring. O-ring yan. Wait sa guys. Ah, isod. May o-ring yan guys. Yun. Doon yan sa filter. So tara, let's go. Ito na pala yung filter niya. Palitan na natin guys ng bago. Medyo hugaw na gid siya gamay. Pugsit. Tapos na siya puwersa. So ayan, pwede na. Good.